Kapatid ay nasa
Malaya.
Hosea fourteen verse four. Ang sabi po dito, malayang umiibig ang Diyos. Napaka, kung iisipin natin mga kapatid yung malaya, yung mga nagiging mag-asawa, ano po? May mga nagiging mag-asawa na nagiging successful ang kanilang pag-aasawa. At may mga mag-aasawa na minsan ay nagkakasaulian. O sasabihin na ano, bumalik ka na dun sa iyong magulang. Ibabalik na kita dun sa iyong bianan. Bakit kaya ganito mga kapatid ang nangyari? Sang-ayon sa sulat ni Ellen G. White, ang sabi daw po doon, kapag ikaw ay iibig, una sa lahat ay piliin mo ay ano? Iyong kapananampalataya. Laging sinasabi ni Ellen G. White, lalo tigit sa ating mga kabataan, baka may mga girlfriend kayo na hindi nyo kapananampalataya, maging aware kayo na sila ay ma-Bible studyhan. Kung talagang sila ang inyong pinapang- pinapangarap na inyong maging kasama sa habang buhay, yan po'y idinadalangin sa Panginoon. Mga kabataan, ano po? Pag idinadalangin natin sa Panginoon at hindi natupad, anong ang ibig sabihin nun mga kapatid?
Di kalooban.
Hindi kalooban ng Diyos. Kaya pala yung pag-aasawa, hindi pala yung pabigla-bigla. Ano po? Anong sabi dun sa kasabihan? Hindi siya gaya ng kanin na mainit na kapag iyong isinubo ay iyong iluluwa.
May
Ay talaga mga, mga kapatid, sino ba nakakain ng mainit na kanin? Ah, yung kaunti nga lang init sa dila eh talagang may iluwa mo, Brother Edwin. Ano? At ang sabi dito ay ano, ilang beses daw po dapat pag-isipan ang pag-aasawa?
Sampu.
Ah, hindi sampo. Ah, isang daang beses.
Isang daang beses.
Ay kumari nga, hindi lang isang daang beses. Eh ano po, bakit? Kasi minsan, mayroong iniisip natin, ay mahal ko na yun. Ang tanong po mga kapatid, oh, kaya ang topic natin dito, malayang pag-ibig eh. Pag sinabi malayang pag-ibig, bukal sa puso, hindi sa pilitan. Oh, ay kaya lang naman yan naging asawa ko, eh, ano, ipinilit yan sa akin ng aking magulang kasi meron kaming malaking pagkakautang. Ay, minsan ito napapanood lang sa teleserye. Ano po? Oh, minsan naman ay ano, ay ito yung magbibigay sa atin ng magandang ano, kinabukasan. Kasi mayaman ang angkan nito, Brother Edwin.
Tama yan.
Oo, oh, mayroong ganyan. Ang tawag po dito, mga kapatid, awan ko lang kung ito'y alam ng ating kabataan, ito'y nung una pang ginagawa ay matandaan. Oo. Sino ang nangunguna? Sino ang nagdidesisyon? Ay yung magulang. Hindi lang magulang. Minsan yung parte ng magulang. Yung mga matatanda, kaya matandaan eh. Ano po? Ang magdidesisyon. Kaya itong mag-asawa, pilit lang yung kanilang pagsasama.
Hindi naman ito pala ang kalooban ng Diyos. Ang gusto ng Panginoon sa atin, tayo ay umibig, magkaroon tayo ng malayang pag-ibig. Gaya ng Diyos na malayang umibig sa bawat isa sa atin. Ito pala ang gusto ng Panginoon. Kaya yung mag-asawa na hindi talaga nila mahal yung isa't isa, napilitan lang niyang mahalin, ay ano po, ang, ang ano nun, ang lundo nun, ang katapusan nun ay hindi successful na marriage. Ang sabi din ni Ellen G. White, mag-isip muna ng matindi. Oh. Mag-isip muna ng maigi bago pumasok sa isang relasyon na ang sabi doon ay, yun daw pag-aasawa ay isang edukasyon na walang, ano po sa tingin niyo mga kapatid, walang graduation. Naniniwala ba kayo mga kapatid na yung pag-aasawa ay walang graduation? Bakit? Lalabas at lalabas yung weakness ng mag-asawa sa isa't isa, Tita Mila. Ay, ikaw pala may balat doon. Ay, ikaw pala eh. Ikaw pala eh ganito ang kahinaan. Saka mo lang siya malalaman kapag matagal na kayong nagsasama. Pero kung ang iyong pang-aasawa ay sa panlabas lamang, ano kaya sasabihin mo dun sa asawa mo? Sa bandang huli, ikaw kaya magsisisi o magpapatuloy?
Sisi.
Magsisisi, tama <laughs> Brother Dayo. Bakit? Kasi ang ini-expect mo, yung magiging asawa mo ay perfect.
Mm.
Pero anong sabi po sa talata mga kapatid? Ang mabuting asawa ay galing sa Panginoon.
Diyos.
Hindi sinabi doon ang sexing asawa ay galing sa Diyos. Hindi sinabi doon ang mayamang asawa ay galing sa Panginoon. Meron bang sinabi, Brother Edwin, na iba't ibang karakter ng asawa na galing sa Diyos? Wala. Kundi ang nakalagay doon, mabuting asawa. Ah, tingnan niyo mga kapatid. Pinakamahalaga yung mabuti ang asawa.
Mm.
Lalo dun sa mga mag-aasawa na nagsisisi na na sa kanilang pagsasama.
Mm.
Oh. Ay ikaw pala ay ano, ikaw pala ay mama's boy. Oh. Ikaw pala ay ano, ikaw pala ay walang sariling desisyon.
Mm.
Oh, yan minsan, ano po? Minsan naman ang nangyayari ay ay ikaw ay nasa iyo na lahat, ikaw ay sobrang talino. Ako'y wala nang voice, wala na akong salita. Oh, yan minsan ang nagiging dahilan ng hiwalayan ng pag-aasawa. Oh. Ano po, mga kapatid ng leksyon? Una sa lahat, sabi doon sa uh, sulat ni Ellen G. White, uh, una sa lahat ay religion.
Ikalawa po ay kalusugan, mga kapatid. Lagi po nating isipin yung kalusugan. Oh, pero sa bandang huli, sabi nga, may time na hindi mo naman alam na siya pala ay may lahi ng ganito. Oh, so anong iisipin mo kung hindi mo mahal yung iyong asawa? Oh, magsasaulian na? Ay hindi po mga kapatid. Hindi yun ang gusto ng Panginoon. Oh, ang sabi pa po dito, sa araw ng linggo, higit pa sa mga makatwirang inaasahan. Ano ba yung makatwirang inaasahan ng, at, ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin? Ang Panginoon ba, isipin natin, yung pag-ibig ba ng Diyos ay may hangganan? Sa tao kasi may hangganan eh. Sa Diyos po'y walang hanggan. Kaso lamang, yung kanyang walang hanggan ay nasasaraduhan kapag ang tao ay namatay na. Bakit? Ay doon na po siya hahatulan sang-ayon sa kanyang ginawa dito sa sanlibutan, mga kapatid. Kaya hindi pala porket tayo ay Kristiyano, aba, ay tayo ligtas na. Hindi po mga kapatid. Oh, hindi tayo porket Kristiyano ay tayo ligtas na. Ay ako naman ay kahit hindi sumisimba, ay ako naman ay nagbibigay ng tulong sa aking kapwa. Yung ba ay igra-granted ng Panginoon? Yung ba'y sasabihin ng Panginoon na magsipasok kayo sa aking kaharian at manahin niyo ang aking kaharian? Ay ano sasabihin sa'yo ng Panginoon? Magsilayo ka sa akin. Hindi kita nakikilala. Aba, so, ang iniisip pala natin mga kapatid, hindi pala pwedeng i- ano natin yung ating credential, Sister Joy. Pag sinabi pong credential, ay yung ating ipinagmamalaki. Ano, Tita Mila? Ah, may mga tao kasing ano eh, may iba't ibang credential. Ay, ako'y C P A, ako'y doctorate, ako'y masteral. Pero pagdating ba sa langit, mga kapatid, tatanungin ka ng Panginoon. Tatanungin ka ba ng Panginoon? O ikaw ay ano? Ano gang ilan na ang iyong ano? Anong grades mo na?
Tinapos.
Ano natapos mo na? Yung tatanungin ng Panginoon pagdating sa langit. Hindi po. Ang tatanungin ay, kapatid, ginawa mo ba ang iyong tungkulin na inatang ko nung ikay nasa lupa pa?
Yun.
Ikaw ba ay merong nahikayat?
Yun.
Ay kung sabihin na, sabihin na, oo, Panginoon, pala hindi. Hindi, kukuhanin niyo yung aklat.
Sinungaling.
<laughs> Ito ang patunay.
Ayan. Oo.
Tama po yun mga kapatid.
Oh.
Kaya dito po sa araw ng linggo, mapapansin natin, mangangatwiran ngayon tayo sa Panginoon. Aba, Panginoon, ginawa ko po.
Oh, sabi ko, ginawa ko. Oh.
Oh, tingnan niya natin. Tingnan natin, sasabihin ng Panginoon, o sige, pumunta ka dito sa akin. Eh, individual naman yun mga kapatid. Individual kang huhukuman ng Panginoon. Hindi kayo sama-sama. Kaya kung sama-sama, abay, mai-chuchu pa dun sa kabila. Ay, yung pala'y gayon. Oh. Ay hindi eh, individual. Harap ka sa Panginoon. At sasabihin sa iyo ng Panginoon, kumusta?
Kumusta? <laughs>
Ano ang iyong ginawa sa lupa?
Ay, ay ako nag-crusade, Panginoon. Sa ako ako nang
Abay, ako, Panginoon, ay ganito ang ginawa. Aba, ako, Panginoon, ay lagi sumisimba. Ako, Panginoon, ay lagi nagbibigay ng tithes. Ah, tingnan niya natin. Tiningnan.
Aklat na nga lahat.
Sa aklat ng alaala, napapailing ang Panginoon. Bakit kaya napapailing ang Panginoon?
Wala.
Nasumpungan na kulang.
Kulang.
Sabi sa Daniel, ikaw ay tinimbang, ngunit ikaw ay nasumpungang kulang. Mga kapatid, tanong ko sa inyo sa ating leksyon. Aplikasyon po ito. Tayo po ba lahat ay puno na? Tayo po ba lahat ay kumpleto?
Hindi pa.
So, lahat po tayo may kakulangan.
Kakulangan.
At sino po ang magpupuna nun, mga kapatid? Panginoon.
Wala, ako magligtas.
Paano mo sasabihin kay ligtas kung ikaw may kakulangan?
Hindi pa.
Kaya sabi ko, huwag ka mo isip ng totoong matayog.
Yan.
Baka ito'y malagpak. <laughs>
Yan po ang nangyayari, mga kapatid. Kaya huwag nating sasabihin na tayo po ay, tayo po'y ligtas doon sa bautismo.
Kaya sabi mo eh, sabi mo eh, ako'y ligtas na. Mo, o yun, walang kaligtasan eh.
Nais ko iliwanag sa inyo ha, ang ating kaligtasan ay tatlo.
Tasan,
Ligtas doon sa bautismo, iniligtas, at ililigtas pa.
no? At ililigtas.
Ay paano doon sa huli?
Yung huli, yun ang, yun ang final, yun ang final.
Hindi ka kasama doon sa ililigtas. Yun ang pinale. Na ang sabi po sa Apokalipsis, narito at pagbubukdin ko ang tupa at kambing. So doon pala sa bautismo, hindi mo pa madidetermine ang tupa at kambing.
Ligtas na. Kambing.
Doon sa ikalawa, hindi mo pa rin madidetermine ang tupa at kambing, mga kabataan.
Hindi pa din.
Ano, Jayan? Hindi mo pa makikita doon kung ikaw baga ay tupa, kung ikaw ay kambing.
Tupa.
Doon sa huli, magkakaalaman. Kasi anong sabi doon? Marami ang magsisipagtanggi sa aking pangalan. Yun ang nakakalungkot mga kapatid eh.
Dami magsisipanlamig sa pananampalataya.
Yan, marami magsisipanlamig sa kanilang pananampalataya. Oh, ay sasabihin nung isang kapatid, ay kaya ako hindi sumisimba ay gawa niyang pastor, gawa niyang Elder.
Sa kapatid.
Oh, kaya ako hindi sumisimba. Ang tanong, yung bang kaligtasan mo ay nakabatay doon sa pastor? Nakabatay doon sa elder? Hindi. Saan dapat nakabatay?
Panginoon.
Sa Panginoon. Kasi sabi ko nga, doon sa mga nakakausap ko na mga backslider, pag laging ang ikakatuwiran natin ay ang kapatid, hindi mo makikita sa iyong sarili na ikaw ay meron ding
Kapatid. Fitness. Kapitan na.
pagkukulang.
Akala mo kayo matuwid.
Meron ka ding kakulangan. Pero kapag ikaw ay sa Panginoon nakatingin, wala kang maikulang sa Panginoon, makikita mo ngayon sa inyong sarili na ikaw ay ano, walang maipagmamalaki. Yan po ang sabi ni Ellen G. White. Kaya ang sabi doon ay Christ righteousness.
Siyempre.
Yung katwiran ng ating Panginoon. Yung katwiran kasi ng Panginoon, sabi sa Bible ay sakdal. Sino sa atin ang sakdal? Sabi ko nga ay kahit pangalang perpekto, ay pangalan lang yun. Ay nagkataon pa minsan, ginagamit pa yung pangalang Jesus. Ay ang ugali naman Tita Mila ay hindi Jesus. <laughs> Judas naman.
Kabaliktaran.
Kabaliktaran po yun mga kapatid. Ano po? Yan ang sinasabi po dito sa ating leksyon. Ang lahat ay parang wala ng pag-asa, hindi nagtagal matapos ang kahangahangang pagliligtas ng Diyos sa kanyang bayan mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Mga kapatid, lahat po tayo ay wala ng pag-asa. Pero bakit tayo nagkaroon ng pag-asa?
Dumating si Kristo.
Dumating ang ating Panginoon.
Manunubos.
Isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak upang ang sabi doon ay ano, ang sanlibutan ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Araw po tayo ng Lunes.